Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Pebrero 22, 2025, ngayong araw, Sagittarius. Ang kosmos ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong likas na pilosopikal na katangian. Ang enerhiya mula sa buwan na kumikislap sa iyong tanda ay nagdudulot ng isang malalim na pagnanais na magsaliksik ng mga aspeto ng iyong sarili. Pansinin na sa mga oras na ito, ang iyong isipan ay maghuhulagpos, maaaring maglakbay sa mga alaala ng iyong nakaraan, at matutuklasan mong ang mga hindi pagkakaunawaan at galit ay maaaring nagsisilbing mga anino na humaharang sa liwanag ng iyong espiritu. Marahil ay matagal mong pinapasan ang mga emosyon ng galit at pagkabigo, ngunit ngayong araw ay maganda ang pagkakataon na payagan ang iyong sarili na bitawan ito. Ang pagpapatawad sa mga nakaraan ay nagiging isang malusog na hakbang upang magpatuloy sa mas magaan na landas. Habang tinitimbang mo ang iyong mga saloobin, mahalaga na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang huminto at magpahinga. Hindi lahat ng aspeto ng buhay ay nangangailangan ng mabilisang pagdedesisyon o agarang aksyon. Baka nga, ang pinakamahalaga ay ang mga simpleng sandali na madalas mong hindi pinapansin, mga oras ng kapayapaan at kasiyahan na maaari mong matagpuan sa mga maliit na bagay. Itigil mo muna ang pag-isip at hayaan mong maging tahimik ang iyong isipan. Makikita mo na kapag binalikan mo ang mga simpleng sandali, doon mo matutuklasan ang mga mahahalagang bagay na nagbibigay saysay sa iyong paglalakbay. Sa ganitong panahon, ang pagpapatawad, lalong-lalo na ang pagpapatawad sa iyong sarili, ay magsisilbing isang susi upang makalaya sa bigat na dulot ng mga nakaraan. Maglaan ng oras upang magpatawad sa iyong sarili at tanggapin ang mga pagkatalo, pagkakamali, at lahat ng mga bagay na nagbigay ng sakit sa iyong puso. Ang pagpapatawad ay hindi nagpapahina sa iyo, kundi nagpapalakas sa iyong espiritu at nagpapalaya sa iyo mula sa mga tanikala ng nakaraan. Sa kabila ng mga pagninilay-nilay na ito, napansin mong ang mga kaganapan ay nagpapakita ng magandang alingawngaw sa iyong pabor.
Habang ang araw ay patuloy na umuusad, mapapansin mo na nagkakaroon ka ng higit na kalinawan sa mga aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa iyong mga pangarap at hangarin. Ang enerhiya ng buwan ay nagdadala ng isang malalim na liwanag na magbibigay sa iyo ng lakas upang bitawan ang mga bagay at sitwasyon na hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Hindi na kinakailangan pang magpatuloy sa mga pag-aalala at pangarap na hindi na nararapat. Sa halip, matutunan mong tanggapin ang mga bagay at sitwasyon na may layunin at palayain ang iyong sarili mula sa mga emosyonal na bagahe. Sa ganitong paraan, makakamtan mo ang kalayaan at lakas upang magpatuloy sa iyong pag-unlad. Ngayong araw, natutunan mong ang kaligayahan ay madalas na matatagpuan sa mga simpleng bagay, tulad ng oras na ginugol sa kalikasan o isang magiliw na kilos mula sa isang kaibigan. Ang mga bagay na minsan ay tinatanggihan o hindi pinapansin ng iba, ay nagiging mga yaman para sa iyo. Isang simpleng halakhak, isang masayang araw sa park, o isang mainit na yakap mula sa isang minamahal na tao ay nagbibigay ng kasiyahan na walang kapantay. Habang patuloy ang araw na ito, maging mapanuri sa mga maliliit na bagay na nagbibigay kagalakan sa iyong buhay. Minsan, ang pinakaimportanteng mga bagay ay hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman sa puso. Huwag kalimutan na ang bawat paghinga, bawat hakbang, at bawat sandali ay may halaga at maaari mong gamitin bilang pagkakataon upang magpatawad at magpatuloy sa iyong landas. Habang ang araw ay patuloy, mapapansin mo rin na ang mga bagay na naging sanhi ng iyong pag-aalala ay hindi na kasing tindi ng dati. Minsan, ang oras at distansya ay mayroong magikal na kakayahan na magbigay linaw sa iyong mga isipin. Ang mga bagay na kanina'y nagbigay ng sakit, ngayon ay nagiging mga alaala na lamang na natutunan mong tanggapin at yakapin. Ang iyong pagninilay at ang oras na inilalaan mo para sa iyong sarili ay nagiging gamot para sa iyong mga sugat. Huwag matakot na pakawalan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong paglago. Bagkus, yakapin ang mga bagong pagkakataon at mga tao na darating upang magbigay sa iyo ng mas magaan na pakiramdam. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni at pasalamatan ang lahat ng mga biyaya na natamo mo. Ang mga aral na natutunan, ang mga oportunidad na dumarating, at ang mga pagkatao na iyong nakikilala sa araw-araw ay mga pagpapala na nagbibigay sa iyo ng lakas at pag-asa. Magpasalamat ka sa mga pagkakataon na magbigay at tanggap ng pagmamahal, at alalahanin mo na ang iyong kakayahang magpatawad at magpatuloy ay magsisilbing daan patungo sa mas magaan at mas matagumpay na hinaharap.
Bagamat ang mga kaganapan sa buhay ay minsan ay puno ng pagsubok, tandaan mo na ikaw ay may kakayahang magtagumpay sa kabila ng lahat ng iyon. Ang iyong lakas at katatagan ay magsisilbing gabay sa iyong landas. Huwag matakot na harapin ang mga hamon na darating, sapagkat ikaw ay may kasanayan, tapang, at kakayahan upang malampasan ang mga ito. Sa mga susunod na araw, maaari mong mapansin na ang mga simpleng gawain ay nagiging mga pagkakataon para sa higit na tagumpay. Ang mga numero tulad ng 3 at 7 ay magiging makulay sa iyong araw, kaya't ang mga gawain na may kinalaman sa pag-aalaga sa iyong sarili at mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas magaan na pakiramdam. Ang mga kulay ng asul at lilac ay magsisilbing inspirasyon at magpapalakas sa iyong kaluluwa. Maging tapat sa iyong sarili at magtiwala sa iyong landas, sapagkat ang iyong mga pangarap ay unti-unting magbubukas ng mas magagandang pagkakataon para sa iyong pag-unlad at tagumpay. Huwag matakot maglakbay sa mga bagong direksyon at yakapin ang mga hamon na maghuhubog sa iyong pagkatao at magdadala sa iyo ng mga tagumpay na hindi mo inaasahan. Sa mga susunod na araw, maaari mong mapansin na ang mga simpleng gawain ay nagiging mga pagkakataon para sa higit na tagumpay. Ang mga araw na puno ng mga ordinaryong sandali ay magsisilbing mga makapangyarihang hakbang patungo sa iyong pinapangarap na buhay. Ang bawat galak, kahit na sa pinakamaliit na anyo nito, ay magiging batayan ng isang malalim na kasiyahan sa iyong puso. Sa mga numerong 3 at 7, mararamdaman mo ang kanilang gabay, at ang mga ito ay magsisilbing paalala na ang mga simpleng bagay ay may kasamang malalaking biyaya. Makikita mo na ang iyong mga pangarap ay magsisimulang magtaglay ng mga bagong porma at pananaw, at bawat hakbang ay magiging hakbang na may mas mataas na layunin. Ang mga gawain na may kinalaman sa iyong sarili at sa mga taong mahal mo ay magdadala sa iyo ng higit na kasiyahan. Magiging mas madali ang pagpapatawad sa iyong sarili at pagtanggap ng mga pagkatalo, sapagkat makikita mo na sa mga maliliit na gawain ng araw-araw, matutuklasan mo ang pinakamahalaga, ang pagmamahal at suporta ng mga tao sa paligid mo, pati na rin ang pagmamahal mo sa iyong sarili. Magbibigay daan ito sa isang mas malalim na koneksyon sa iyong puso at espiritu. Mas madali mong mararamdaman ang kaligayahan sa mga simpleng bagay, tulad ng isang mainit na tasa ng kape, isang tahimik na sandali ng pagmumuni, o isang masayang oras na magkasama ang iyong pamilya. Maging bukas sa pagtanggap ng mga magagandang bagay na ito, at hayaang ang iyong puso ay magbigay ng tunay na pasasalamat sa mga pagkakataong magpaalam sa mga nagdaang alalahanin.
Ang mga kulay ng asul at lilac, na madalas mong nakikita, ay magsisilbing gabay upang mapanatili ang iyong kalmado at kagalakan. Ang asul ay simbolo ng kalinawan at malalim na kaisipan, habang ang lilac ay kulay ng espiritual na pag-usbong at pagpapatawad. Makikita mo na sa bawat pagninilay, ang mga kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang manatiling matatag sa iyong landas, hindi alintana ang mga hamon na iyong hinaharap. Ang mga kulay na ito ay magiging simbolo ng iyong patuloy na paglago, at sa mga sandali ng pagdududa, sila ay magpapaalala sa iyo na ikaw ay may kakayahang magtagumpay. Maging tapat sa iyong sarili at magtiwala sa iyong landas, sapagkat sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ang iyong mga pangarap, na may kasamang pagtitiwala at sipag, ay unti-unting magbubukas ng mas magagandang pagkakataon. Huwag mag-atubiling tanggapin ang mga bagong karanasan at oportunidad, sapagkat sa mga ito, matutuklasan mo ang mas mataas na layunin ng iyong buhay. Ang mga pagkakataong dumating na may kagalakan at hamon ay magdadala sa iyo sa isang landas ng mas mataas na kaganapan at kasiyahan. Sa mga darating na araw, magiging mas madali para sa iyo ang magpatuloy sa mga hakbang na minsan ay nagmumukhang mahirap, dahil ikaw ay magkakaroon ng mas malinaw na pag-unawa sa iyong mga layunin. Bukas, maaari mong maramdaman na ang mga nakaraang alalahanin ay nagiging malabo at ang iyong landas ay nagsimulang maging mas maliwanag. Ang mga desisyon na iyong ginagawa ngayon ay magdudulot ng mas maraming pagkakataon para sa paglago at tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, matutuklasan mong ikaw ay mas malapit sa iyong mga pangarap kaysa sa dati mong inisip. Sa bawat pagninilay at pagpapatawad, magiging mas magaan ang iyong kalooban, at mas madali mong matutuklasan ang mga biyaya na patuloy na dumarating sa iyong buhay. Patuloy na yakapin ang iyong lakas, Sagittarius, at magtiwala sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Sa mga darating na araw, makikita mong ang iyong tiwala sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay ay magbibigay sa iyo ng lakas upang malampasan ang lahat ng mga pagsubok na darating. Maging tapat sa iyong mga pangarap, sapagkat ito ang magdadala sa iyo sa pinakamagandang buhay na iyong pinapangarap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.